Morning, mga kapogi. So eto na yung gagawin sa adventure na PDR. So ayan ang ating boss na si Boss Arjan, PDR Cavite. Sa mga gusto pong magpa-PDR, message nyo lang po siya sa kanyang messenger, Arjan PDR Cavite po. And wait lang po na ninyo yung response niya kasi marami din po siyang ginagawa tsaka schedule eh. Master of PDR po yan. Kahit anong hirap po ng dent yan, kayang-kaya niya. Sasabihin naman po niya kung di niya kaya eh. Yan, oh. Message nyo lang po yan. Yan po yung adventure na sinabi ko papa PDR ko po sa last video. Yan po. Para po pagbili po ng buyer, wala nang masisita pa na may mga dent. Ayan po, parang magic, wala na yung dent. Salamat po.